Mindset mo ay hindi muna ako magtatabi kasi sisweldo naman ako sa isang buwan. Ay, hindi muna ako magbabayad ng utang kasi sisweldo naman ako sa isang buwan. Ay, hindi muna ako magbabayad ng utang kasi hindi naman niya ako sinisingil. Pag ang mindset mo ay ganun talagang hindi ka makakaipon at mababaon ka sa utang. Porque kinabukasan, sisweldo na ako, kukunin ko talaga agad yung ang dapat kong itabi. Alam ko sa sarili ko na wala talaga akong aasahan kundi ako lang. Alam ko sa sarili ko na wala akong aasahan pag uwi ko kundi ako lang din. Kaya ginagawa ko siyang obligasyon ang pagtatabi. At pag nagtabi man ako, hindi ko iniisip na may tinabi ako. Iniisip ko na wala akong tinabi. Para sa ganun ay hindi ka matutukso na kunin ang tinabi mo. Kasi meron sa atin na may tinabi naman ako, kukunin ko muna kasi sisweldo naman ako sa isang buwan. O di ba? O may nanghiram sa'yo, tumawag sa'yo, ay pahiram muna, o sige kunin ko muna yung tinabi ko kasi sisweldo naman ako sa susunod na buwan. Hindi ganun ang pagtatabi. Ang pagtatabi ay obligasyon. Ang dapat pag may tinabi ka, may mapupuntahan talaga yung tinabi mo. Hindi yung mapupunta lang din sa luho, nagtatabi ka para pambili ng iPhone, nagtatabi ka para pambili ng mga material na bagay. Hindi ganun para sa akin. Para sa akin talaga, ginagawa ko talaga siyang obligasyon. Swerte kayo kung meron kayong aasahan sa Pinas. Swerte kayo kung meron kayong katuwang sa buhay. Swerte kayo kung merong umaalalay sa inyo. Kasi kung meron man akong inaasahan sa Pinas, iyon din ay pinaghirapan ko din at pinagtiisan ko rin yun para mabili din yung bagay na yun. Pagkain nila, pang araw-araw nila, doon na nila kinukuha. Hindi nila, kasi sa 20K talaga na sweldo, kung sa pagkain, ilaw, pagkain ng mga pag-aaral, doon lahat kukunin, talagang walang naitatabi. Kaya nagsakripisyo ako na bumili ng pagkakakitaan, nag-invest ako ng pagkakakitaan para alam ko yung sweldo ko may mapupuntahan. Yung nagkakitaan para ano pa, bumili ako ng pagkakakitaan kung hindi ko pakikinabangan, di ba? Kailangan natin talagang magsakripisyo, magtiis kung gusto talaga natin na makapagtabi tayo at gusto nating umuwi na meron tayong dala kahit konti. Kasi tayong mga OFW, hindi habang buhay ay OFW, hindi habang buhay ay malakas tayo, ay ganito tayo kalakas, tatanda at tatanda tayo. At alam niyo yun, hindi araw-araw ganito ang buhay natin, nasisweldo tayo. Darating yung time na hindi na natin kaya magtrabaho, kanino ka aasa sa mga anak mo? Siyempre, magkakaroon yan ng pamilya. Hindi naman ikaw ang priority niyan kasi mas priority na niya yung pamilya niya. Kaya tayo mga OFW, tayo mismo ang tutulong sa sarili natin. Hindi natin dapat iasa sa mga anak natin, kundi tayo mismo ang may obligasyon sa sarili natin. Yun lang. O, di ba? <laughs> Naglilinis ako. <laughs> Naglilinis ako ng kama ng amo ko. Tapos sabi ko, mag-vlog muna ako kasi wala sila. Okay, bye. Follow for more.